Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Welcome back again! And for today's video, sasagot na naman tayo sa tanong ng ating ka-super. Ang tanong, Madam, magkano ang puhunan mo nung nag-start ka magtindahan? At Madam, magkano kaya ang iipunin ko para naman makapag-umpisa ko magtindahan? Well, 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 ang panahon ngayon ay iba sa panahon noon. So, ilang years na yung aking tindahan? ten years and counting. So, ngayon, alam nyo naman, mahal na ang bilihin. So, dati nung nag-umpisa ko mag-vlog, ang tips ko sa aking mga kasari, pwede na mag-umpisa magtindahan sa halagang ten thousand, sa halagang five thousand. Pero ngayon, ewan ko na lang kung saan aabot ang five thousand mo at ten thousand. Pero, syempre, pwede ka na mag-umpisa nun, paunti-unti. Ang importante, willing ka mag-umpisa ng negosyo kahit maliit na puhunan. Kasi wala na ya-, wala naman yan sa laki, sa liit, pag ginusto mo ang isang bagay. Pero sinasabi ko sa iyo na ang five K or ten K, ilan-ilan lang yun, bilang lang ang mga items na ititinda mo. Kung gusto mo talaga, halos yung mga basic items meron na dyan sa uumpisan mong tindahan, siguro mga thirty to fifty K. Pero yung thirty to fifty K mo, sa mga grocery lang yun. E paano yung sa sigarilyo, alak, no? Mayroon siguro makakabili ka na paunti-unti. Oo, pero yung sasamahan mo pa ng GCash, naku, malabo na, no? Kasi malaki ang pondo sa GCash. Pero huwag mo muna isipin yon. Ano na lang yun, unahin mo muna yung mga basic na paninda kung gusto mo mag-umpisa. Yung mga basic, dilata, mga pang-araw-araw, condiments, mga drinks, ready to drink, mga ganon. Pero, sabi ko nga, wala sa laki at sa liit yan. Ang importante kasi sa lahat, yung willingness mo mag-umpisa ng negosyo kahit pa sa anong halaga na hawak mo. Ganun. So ako nga, nag-start ako ten K. Tapos sunod na buwan, dagdag ka naman ng ten K. So ganun ang aking ginawa, dagdag, dagdag, dagdag lang. At sa umpisa, syempre, hindi ka muna mag-e-expect ng kita sa tindahan mo. Kasi nagpupuno ka pa lang ng mga paninda hanggang dumami, dumami, dagdag ka ng dagdag ng puhunan, ikot, pinapaikot-ikot mo yung puhunan. So ganun lang, rolling-rolling kumbaga. Sa pag-uumpisa ng negosyo, hindi mo muna iisipin yan na kita. Hindi, kahit naman ngayon, kahit hanggang ngayon, hindi pa rin iniisip yung kita. Basta dagdag lang ng dagdag pag may nakitang extra pera, bili ng another paninda, dagdag ng paninda, hanggang di mo mamamalayan, marami ka na palang paninda. O kung susumahin mo kung magkano na yung laman, ang laki na pala. So ganun lang, basta sipag-sipag lang, tiyaga-tiyaga lang talaga sa negosyo, lalo na sa ganitong sari-sari store. Kasi itong negosyo na ito eh, kailangan talaga sipag at tiyaga at pasensya, panalangin, bubuhos mo talaga lahat ng lakas mo dito para maraming lakas din. Okay, doki? So yun lang. Bye.